No oh guys, ningulit na ko guys. Nagpalit na lang ko saging guys. Kadaga namang saging dito guys sa tabo. Kadagang saging. Gulping saging. Kadagang nagbaligya og saging dito guys. Nagpalit na lang ko saging guys. Ang halin na ko guys. Ako na nagpalit og saging. Pagkadagang saging naman guys. Kani siya 30, 30 ang kilo guys. Di palariho, dali, pariho, nilang Precious, lang. saging kani ni guys, mahal ka guys, oh Gagmatoy nga uh, Sibuyas, 20 pesos, So, 20, oh, oh gagmatoy yung... na nga Hindi baligya, guys, nahalinan ko Sobrang gatos Puto chips, puto chips, puto chips Puto chips Palit na mo, oh Tag 5, tag 5, tag 5 lang. Tag 5, tag 5, tag -sinko lang. Palit na mo. Nalinan ko dito sa tabo, guys. Sob Sobrang gatos. Yes, guys.